Eto na, pinakamatinding bakbakan na kaharapin ng Gilas Pilipinas. Bantay sarado na nga ang Gilas ng team ng New Zealand. Nagbabala na nga rin ang kupunan ng New Zealand na hindi na nga raw makakaisa sa kanilang Gilas Pilipinas. Ang tanong, totoo nga ba yan? Pero sa naging performance ng Gilas Pilipinas kontra sa team ng Chinese Taipei, mukhang maalat nga tayo sa team ng New Zealand. Bago pa man ang bakbakan, ay marami na nga nangyari mga pare ko sa pagitan ng New Zealand at ng Gilas Pilipinas. At mga bagong players, kailangan na nga bang ipasok sa Gilas Pilipinas lineup? Yan ang mga pag-uusapan natin sa video na to. Kaya naman panoorin mo ng buong video nang wala ka mapalagpas ni isa man dito. Pero bago yan, ilike mo na ang video, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Maraming salamat. Huwag na nga natin patagalin pa. Simulan natin sa pagkatalo ng Gilas Pilipinas sa Chinese Taipei na hindi nga inaasahan ng lahat. Nagkaganon-ganon na nga lang tayo ang asa ng Chinese Taipei. Matapos nga napakarami mga taon na hindi nananalo sa atin ng Chinese Taipei at tinampakan pa nga natin yan na nakaraang FIBA ng singkwenta puntos, pero ngayon eh tinalo naman tayo mga pare ko. Anong sa inyo sa lineup ngayon ng Gilas Pilipinas sa hindi pagko-contribute ng malaki ng mga local players sa ating national squad at umaasa nga lang tayo kay Justin Brownlee. Hindi kagaya ng ginawa ng Chinese Taipei sa atin, mga locals ang kumakana. Grabe yung pressure defense ng Chinese Taipei mga pare ko, samantalang Gilas Pilipinas naman ay kung makikita natin ay mukhang malamya maglaro ang Gilas Pilipinas. Mukhang pagod pa sa mga biyahe at sa dami ba naman ang nilaro sa Doha Pocket Tournament, eh hindi talaga nila kinaya ang pagod. Pero sa kabila ng yan mga pare ko, hindi ito ang pinakarason kung bakit natalo ang Gilas Pilipinas kontra sa Chinese Taipei. Kung makikita natin ang mga locals ng Chinese Taipei ay talagang kumakana. Pero ang mga locals ng Gilas Pilipinas ay nakulangan tayo mga pare ko sa kanilang contribution. Si Justin Brownlee lang ang nag-aambag na malala sa Gilas Pilipinas. Kailangan mag-step up ng mga local players kung gusto nilang manalo. Usapan mga local players mga pare ko, marami nga nagsasabi. Nabasa natin sa mga nakaraang videos natin sa comment section na kung saan ay kailangan ng araw magdagdag at magtanggal ng mga players. Isa na nga dito sa pinaka nababasa natin na pangalan ay wala nang iba kundi si Rhenz Abando. Sa ngayon nga ay butas ang depensa ng Gilas Pilipinas, kaya kailangan ng matinding depensa. Maliban sa pagiging defensive player ni Rhenz Abando, ay mapagkakatiwalaan rin ito sa opensa. At maliban dyan, pati ang three-point shooting na nga rin ng Gilas Pilipinas ay napupuna na ngayon ng mga Gilas fans dahil maalat nga tayo sa three-point shooting. Hindi lang kontra Chinese Taipei, maging sa Doha Pocket Tournament kontra Qatar, Lebanon at Egypt ay talagang maalat tayo. Pati nung unang bakbakan natin kontra sa team ng New Zealand ay maalat rin tayo sa three-point shooting. Ano masasabi mo dito? Kailangan na nga ba talaga natin si Rhenz Abando sa Gilas Pilipinas at si Jordan Heading? Sa pagkawala nga ni Kai Sotto sa Gilas Pilipinas ay talagang napilay ang ating national team. Parang hindi nila alam ang gagawin nila mga pare ko. Bakit ko nasabi yan sa daming ang turnover ng Gilas Pilipinas, eh dito nga tayo natatalo palagi sa mga laban natin.
Kaya naman dami na nga rin nakamiss dito kay Kai Sotto maliban kay Rhenz Abando na namimiss na ng mga Gilas fans. Ayun, ano masasabi niyo dito? Maganda nga ba na pagsamahan itong si Rhenz Abando at Kai Sotto sa Gilas Pilipinas? Dahil sa laki ng maiaambag sa depensa ng dalawang players na to, o di naman kaya si Jordan Heading para meron tayong dagdag shooters at para hindi tayo matalo pagdating sa three-point shooting. Mabalik naman tayo sa Gilas Pilipinas versus New Zealand dahil talagang excited na mga kababayan natin. Pero mukhang bumaba ang pagka-excited ng mga fans natin mula sa pagkatalo natin sa Chinese Taipei dahil nga sa naging performance ng Gilas Pilipinas. Kung titignan natin ay malabo talaga tayo manalo kontra sa team ng New Zealand. Sa performance ng Gilas Pilipinas na pinakita ay talagang olats tayo. Lalong-lalo na't wala si Kai Sotto na siya pa naman ang sentro ng opensa ng Gilas Pilipinas sa triangle offense. Yun nga lang ay na A C L injury itong si Kai Sotto at ilang buwan pa ang hihintayan. Baka nga hindi pa ito makapaglaro sa FIBA Asia na malaking dagok ngayon sa Gilas Pilipinas, lalong-lalo na malaking problema ito kay Coach Tim Cone dahil hindi nga talaga natin kaya nang wala si Kai Sotto. Nakita naman natin yung depensa. Talagang inaatake tayo sa basket at inaangasan ng mga Chinese Taipei players at dinakdakan pa nga mga pare ko si June Mar Fajardo. Anong say mo dito sa lineup ngayon ng Gilas Pilipinas? Kayanin kaya natin ang team ng New Zealand sa Game two? Lalong-lalo na't ngayon nagigil na gigil na nga rin ang team ng New Zealand na makabawi sa atin at nagpabala na nga rin sila na hindi na nga raw tayo makakaisa. Bantay sarado na ng team ng New Zealand ngayon ng Gilas Pilipinas. Malaking plus pa sa kanila ang pagkawala ni Kai Sotto. At kung ikaw ang papipiliin ng twelve man lineup natin para sa Gilas Pilipinas na talagang makakatapat sa team ng New Zealand, sino-sino nga ba ang pipiliin mo at ilalagay mo sa twelve man lineup mo? Comment mo dyan sa ibaba. Opinion lang ito mga pare ko, para sa iyo ito. Lahat ng comments nyo ay babasahin natin syempre at magkomento ka na nga rin kung ano sa palagay mo ang mangyayari sa bakbakan ng Gilas Pilipinas versus New Zealand at sa posibilidad ng pagpasok kay Rhenz Abando at Jordan Heading sa ating national team at palitan na nga ang mga players na hindi naman talaga nagagamit. Nung tinignan nga rin natin mga pare ko, ang bakbakan ng Chinese Taipei at Gilas Pilipinas, ilan lang talaga sa mga players ang nagamit at halos anim, pito, lima nga lang talaga ang nababad sa laro. Malaking factor na nga mga pare ko yung pagod ng Gilas Pilipinas mula Doha Pocket Tournament sa mga biyahe. Eh malaking pagod din para sa ating mga Gilas Pilipinas players ang kanilang mahabang minuto sa paglalaro. Ano masasabi mo dito? Magkomento ka lang dyan sa ibaba. Like ang video kung sang-ayon ka din na kailangan na natin na palitan ng ilan sa mga players ng Gilas Pilipinas. Pero bago ka umalis, like mo muna ang video, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Salamat.